Hello guys, good morning. Ayan po, nagluluto po ako ng munggo po ang lulutuin ko. Ayan, yung pang-ulam namin. Tapos yung galunggong na prito. Magtitira lang po ako ng prito para sa amin. Pero yung iba din po, isasahog ko din po dito sa munggo at saka ito. Tsaka lalagyan ko po ng chicharong baboy. Ayan guys. Lutuin muna natin mabuti yung kamatis bago natin ilalagay yung ating munggo guys. Para lumabas yung lasa niya guys. Ayan, dinudurog-durog ko muna para mas maganda yung ano guys. <coughs> Guys, lagyan na natin yung munggo guys. Ayan, haluin natin guys. Ayan guys. Lagyan natin ng tubig para may sabaw po ang ating munggo guys. Ayan, lagyan natin. Ayan natin para mas lumapot siya guys. Durugin natin yung ating munggo. Masarap ang munggo guys kapag malapot ang pagkaluto. Ayan. Maganda po itong munggo na nabili ko kasi ang tawag po dito ay munggo labo. Kapag sinabing munggo labo guys, ito po yung mayabo. Ito po yung malapot. Ayan. Ayan. Hintayin natin kumulo. Ilalagyan natin ng ilagay na natin din yung ano natin, yung mga ilang pirasong galunggong guys. Hindi ko lang hinimay. Ayan. Diretsuhan na guys. Ayan. Tapos, pahuli natin yan. Pakukuluin natin yan. Ayan. Hintayin natin kumulo guys. Kumuha ako sa aking tanim na malunggay. Konting malunggay lang po ang ilalagay natin. Ayan. Para lang may gulay yung ating munggo guys. Itong malunggay kasi masustansya ito. Ayan. Himayin natin. Hugasan. Ayan guys.
Hindi ko na gaano himay masyado. Ayan. Basta importante. Ayan, ano. Ayan guys, ang ating malunggay. Ayan guys, kumukulo na. Lalagyan ko na po siya ng pampalasa, tsaka asin, tsaka yung tawag doon, paminta guys. Naglagay na ako. And then, lagay na natin guys yung malunggay. Ayan, lagay natin yung malunggay. And then, ang ating sili. Ayan. Laki ng sili natin. Ayan. Kumukulo na guys, diba? Ayan. At ilalagay natin ang ating ano naman. Susunod. Excuse me guys. Ayan. Susunod natin guys yung ating chicharon guys. Ayan. Kumukulo na guys, diba? Sarap. Ayan guys, lagyan na natin ang ating chicharon. Ubos natin ito. Sarap nito. Kasi hindi na ako nagsahog ng pork. Ayan, chicharon na lang guys ang ating sahog. Diba? Sarap. Ayan. Ayan guys, hawak-hawak ko kasi ang aking cellphone. Ayan, diba guys? Sarap. Ayan, nagsahog siyang galunggong na maliliit guys. Tapos dapat yung galunggong ngayon guys, eh, ipapaksiw ko. Masarap yung paksiwin. Ibalot sa saging. Pangatba guys. Ayan, ang ating ulam for today for ano, sa aming tanghalian guys, for lunch. Ayan guys, yummy yummy. Maya maya luto na to. Okay na to guys. Ayan. Kakain na tayo guys ng pangtanghalian. Guys, ayan, kain na tayo ng masarap na munggo with chicharon baboy at galunggong. Ayan, yummy yummy. Kain na tayo guys. Gusto niyo rin po ba ito guys?